Parang masabi ko for now, my priority is Bea muna, especially after the surgery, after her near-death experience again. <laughs> So alam ko nasagot ni Lord din sa akin doon. <laughs> Oo, yun na yun.
Si Bea muna. At saka hindi talaga madali ang politika, hindi ba katulad ng binabanggit mo every time na yung mga may mga death threats kahit wala ka namang ginagawa.
Correct. Yes.
Almusal mo, death threat.
Almusal, hapunan. <laughs> Nananahimik ako, 'di ba? Maganda ako masyado. Matatakot sila baka akong sumunod na ano, 'di ba? Hindi, ibig ko parte 'yun eh. Parte 'yun, especially in that side of our country. Medyo iba pa yung way of, you know, iba pa yung way of fighting nila. Yun, mga, ano ba tawag doon? Ayun na muna. Wag na <laughs> natin anuhin pa.